Mga Awit, Chapter thirty-seven. Isang awit ni David. Huwag kang mabalisa dahil sa mga manggagawa ng kasamaan, ni mainggit ka man laban sa mga manggagawa ng kasamaan. Sapagkat sila'y madaling puputulan na parang damo, at matutuyo na parang sariwang damo. Magtiwala ka sa Panginoon, at gumawa ka ng mabuti, sa gayo'y tatahan ka sa lupain, at tunay na ikaw ay papakainin. Magalak ka rin sa Panginoon, at ibibigay niya sa iyo ang mga naisin ng iyong puso. Ihabilin mo ang iyong lakad sa Panginoon, magtiwala ka rin sa Kanya, at Kanya itong isa sa katuparan. At Kanyang ilalabas ang iyong katwiran na parang liwanag, at ang iyong kahatulan ay parang tanghali. Magpahinga ka sa Panginoon, at maghintay kang may pagtitiis sa Kanya, huwag kang mabalisa dahil sa Kanya na gumiginhawa sa Kanyang lakad, dahil sa taong nagpapatupad ng mga masamang katha. Huminto ka sa galit, at talikuran mo ang puot, huwag kang mabalisa sa anumang paraan upang gumawa ng masama. Sapagkat ang mga manggagawa ng kasamaan ay mahihiwalay, ngunit silang nangaghihintay sa Panginoon, ay magmamana ng lupa. Sapagkat kaunting panahon na lamang, at ang masama ay mawawala, oo, iyong titingnang masikap ang kanyang dako, at hindi na mangyayari. Ngunit ang maamo ay magmamana ng lupa, at magagalak sa kanilang sarili sa kasaganaan ng kapayapaan. Ang masama ay nagbabalak laban sa matuwid, at nagngangalit sa kanya ang kanyang mga ngipin. Tatawanan siya ng Panginoon, sapagkat nakikita niya na ang kanyang araw ay dumarating. Ang masama ay bumunot ng tibak, at iniunat ang kanilang palaso, upang ibagsak ang dukha at mapagkailangan, at pumatay ng may matuwid na pag-uusap. Ang kanilang tibak ay papasok sa kanilang sariling puso, at ang kanilang mga palaso ay mababali. Ang kaunting tinataglay ng taong matuwid ay maigi kaysa sa kayamanan ng maraming masama. Sapagkat ang mga bisig ng masama ay mababali, ngunit inaalalayan ng Panginoon ang matuwid. Nalalaman ng Panginoon ang mga araw ng matuwid, at ang kanilang mana ay mananatili magpakailanman. Hindi sila mapapahiya sa masamang panahon, at sa mga kaarawan ng taggutom ay mga bubusog sila. Ngunit ang masama ay mga lilipol, at ang mga kaaway ng Panginoon ay magiging gaya ng taba ng mga tupa, sila'y mga lilipol, sa usok sila'y matutupok. Ang masama ay humihiram, at hindi nagbabayad, ngunit ang matuwid ay nahahabag, at nagbibigay. Sapagkat ang mga pinagpala niya ay magmamana ng lupa, at sila na isinumpa niya ay ihihiwalay. Ang mga hakbang ng mabuting tao ay inayos ng Panginoon, at siya'y nalulugod sa kanyang lakad. Bagaman siya'y mabuwal, hindi siya lubos na mababagsak sapagkat inaalalayan siya ng Panginoon ng kanyang kamay. Ako ay naging bata, at ngayon ay matanda na, gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan, o ang kanyang binhi man ay namamalimos ng tinapay. Siya ay laging maawain, at nagpapahiram, at ang kanyang binhi ay pinagpala.
Lumayo ka sa kasamaan, at gumawa ka ng mabuti, at manahan magpakailanman. Sapagkat iniibig ng Panginoon ang kahatulan, at hindi pinababayaan ang kanyang mga banal, sila'y iniingatan magpakailanman, ngunit ang binhi ng masama ay mahihiwalay. Mamanahin ng matuwid ang lupain, at tatahan doon magpakailanman. Ang bibig ng matuwid ay nagsasalita ng karunungan, at ang kanyang dila ay nagsasalita ng kahatulan. Ang kautusan ng kanyang Diyos ay nasa kanyang puso, wala sa kanyang mga hakbang ang madudulas. Ang masama ay nagbabantay sa matuwid, at nagsisikap na patayin siya. Hindi siya iiwan ng Panginoon sa kanyang kamay, nihahatulan man siya kapag siya ay hinatulan. Maghintay ka sa Panginoon, at ingatan mo ang kanyang daan, at itataas ka niya upang manahin ang lupain, pagka ang masama ay nahiwalay, iyong makikita. Nakita ko ang masama sa dakilang kapangyarihan, at kumakalat na parang berdeng puno ng bay. Gayon may siya'y lumipas, at, narito, siya'y wala na, oo, aking hinanap siya, ngunit hindi siya nasumpungan. Markahan mo ang sakdal na tao, at masdan mo ang matuwid, sapagkat ang wakas ng taong yaon ay kapayapaan. Ngunit ang mga mananalangsang ay mawawasak na magkakasama, ang wakas ng masama ay puputulan. Ngunit ang kaligtasan ng matuwid ay sa Panginoon, siya'y kanilang kalakasan sa panahon ng kabagabagan. At tutulungan sila ng Panginoon, at ililigtas sila, kanyang ililigtas sila sa masama, at ililigtas sila, sapagkat sila'y nagtitiwala sa Kanya.